Yung maiinit na usapin pa rin na bumabalot sa ating gobyerno ngayon, yung kabi-kabila ng mga batuhan ng alegasyon. And of course, ang tinoka ng Pangulo na magsagawa ng pagdinig at maghimay ho nitong usapin ng infrastructure anomalies ay yung Independent Panel on Infrastructure. So kunin natin ang linya ni Bombo Isa Cotoner.
Handa nang i-livestream ng Independent Commission for Infrastructure ang kanilang pagdinig kaugnay ng mga umano'y maanomalyang flood control projects sa bansa. Ayon yan kay ICI spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka. Paliwanag ng tagapagsalita, nakahanda na ang kanilang kagamitan at nakapag-test run na rin sila. Ngunit hindi pa sila makapag-livestream dahil lahat ng resource person na humaharap sa komisyon ay humihiling ng executive session o yung closed-door hearing. Ayon kasi sa guidelines ng komisyon, papayagan lamang ang closed-door hearing kung may legal at makatwiran na dahilan. Anya, nais ng ilang testigo na maiwasan ang trial by publicity dahil maaaring mailabas ang sensitibo at pribadong impormasyon.
Somehow the delays in the live streaming ay dahil lang talaga na nagre-request sila ng executive session, but the ICI is ready anytime, any day to live stream the hearing.
Yes, of course. We're here as all of you know, no? Our guidelines is for live streaming kasi we want to be as transparent as possible para makita ng publiko kung ano ang sinasabi ng aming resource persons at para ma-inform rin yung publiko, no? So, we're ready to live stream and we're just waiting for a resource person who will be appearing before the ICI and who would agree on who would be showing their testimony to the public through our live streaming system.
Iginiit ni Hosaka na binabalanse ng ICI ang karapatan ng publiko sa impormasyon at ang due process ng mga resource person. Halos isang linggo na ang nakalipas mula nang ilabas ng komisyon ang patakaran sa live streaming. Ngunit wala pang pagdinig na naipalalabas sa publiko dahil pawang executive session ang hiniling ng mga lumahok. Kabilang ang ilang mambabatas na inakusahan ng mag-asawang Pacifico at Sara Discaya ng pagtanggap umano ng kickback sa flood control projects. Sinabi rin ni Hosaka na hindi pa nila maaaring ibahagi ang detalye ng mga pag-uusap dahil ito ay isinagawa ng pribado.
Of course, di ba, it took us some time to really study the live streaming guidelines. No? We wanted to be very careful about that. Pinag-aralan namin ng masusi kung ano bang sinasabi ng batas, ano bang sinasabi ng ating korte with regard to this. Kasi gusto namin ibalanse yung karapatan ng tao Taong bayan on information, at the same time, the individual rights of our resource persons at kung sino man yung kanilang mame-mention o madadawit sa kanilang testimony. So, we were very careful about that. So,
Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.